Aerox one five five two thousand eighteen two thousand nineteen model, no? So nineteen na to nalabas, pero eighteen to model. So kaya na, so ang pogi, no? So nakarehistro ito with plaka na yan. May plaka na. Halos uh, konting dents lang po yung issue nito. Uh, may plaka na yan. At uh, nakarehistro siya hanggang September pa twenty twenty-four, no? So ayan, ang ganda. So ang tinakbo nito is twenty-five thousand kilometer. Ayan. So ayan, gumagana pa yan lahat, no? So twenty-five thousand six hundred eighty, no? So ayan. Ang pogi pa nito. Stock na stock. Stock lahat, pati panggilid stock. Ayan, ito lang yung napalitan, oh. So ayan na, gulong, may kakapal pa. Ang kakapal pa ng mga gulong nito, no? At maalaga yung may-ari nito. So ayan, mga konting dents lang tulad niyan. Ayan, sa mga may gusto nito, P M P M lang kayo mga baklang. Ayan, no. So panda rin natin. Charan! Ayan, oh, smooth pa. Walang usok, walang tagas, intact na intact ang makina, oh. Ayan, oh, malinis yung makina. Ayan, walang usok, walang ingay na gaano ingay. Ayan, oh. Ingay pa pa. Ayan yung makina, oh, napakalinis pa. Ay, walang lagitik, walang ingay na ano. So ayan, ito lang yung issue, no. Ito yung pinaglagyan ng bracket dati. Pero so, pero pinalitan na ng ganito para hindi siya tatama doon, no? So ayan na. Napaka okay pa nito. Solid na solid pa to. Ayan, no. Ayan, konting punas lang to, no. So ito na, at papunta nga tayo ng Tarlac, no. Then akyat tayo ng Baguio sa Monday na siguro. So ayan na. So ang ganda, oh. Ayan, pogi pa. Blue core. Ayan naman, kitang-kita nyo naman, gumagana lahat yan. Naka loud horn pala to. Pero yung loud horn niya hindi piya, no? Parang stock to ng ano, uh, stock ng sakyan. Sa sasakyan to yung loud horn niya. So, tingnan natin yung loud horn. Loud horn, loud horn. Ayan, oh. Pang sasakyan to yung loud horn. Ayan, napakakinis pa. Ayos na ayos pa, no? Ito pala yung ano, repaint. Ito, ito, ito. Repaint yan, pero tignan mo naman. Totoong totoo yung kulay, no? Parehas na parehas. At saka ito, repaint din to. Ito, repaint. Pero tignan mo naman, hindi yan basta-basta repaint, no? So ito at saka ito. Repaint din to. Ayan, oh, ganda ng pagkakatira, oh. Hindi yan basta-basta nagkukupas. So ayan na nga, so ayan na nga, ang ganda. So ayan, P M lang kayo, no? Aerox twenty nineteen to na ilabas, no? So nakarehistro. Ayan, mura-mura lang to. P M lang. Ay! Pwede na to sa eighty. Yan, eighty, ang ganda pa.